Mahal kong Don Juan, nasaan ka na? Ako ngayon narito at naghihintay pa rin sa iyong pagdating. May ilang takip silim na rin mula noong pagtaksilan ka ng kapatid mong sakim. May ilang bukang liwayway na rin akong nagkikimkim ng puot sa makasarili niyang pagnanasa. Pangakuan man niya ako ng palasyo o palighuan ng mga matatamis niyang mga salita, hinding-hindi nito mabibihag ang puso kong matagal nang nadurog kasabay ng iyong pagkahulog. Mahal ko, ang pagkulong ko sa silid na ito ay katumbas ng pagsasara ng aking puso para sa iba at tanging ikaw lamang ang makapagbubukas. 7 taon. 7 taon, 7 taong maghihintay ang iyong kapatid para sa hiling niyang kasalan. 7 taon ang laan kong paghihintay para sa iyo, alang-alang sa sumpa ng iyong pag-ibig. 7 taon, mahal ko. 7 taon kong ipagdarasal na sana'y magbalik ka pagkat ang iyong pagkawalay habang buhay na pagdurusa sa akin. Mahal kong Don Juan, nasaan ka na ba? Ako ba'y iyong iniibig pa rin o tuluyan nang nalimot kaya't hanggang ngayon ay hindi pa rin nagpapakita? Huwag! Huwag naman sana sapagkat hindi kakayanin ng aking loob kapag aking nalaman na ako'y hindi na mahal. Panghawakan mo sanang mahigpit ang sumpa ng iyong pag-ibig. Naway paghilumin ka ng pabaon kong pagmamahal. Ituro nawa ng mga tala ang daan pabalik sa aking piling. Nang sa gayon, ay matapos na rin ang lumbay sa aking puso. Mahal ko, pakiusap. Pakiusap, magbalik kang matiwasay. Magbalik ka na sa aking piling.